Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po tayo sa ating programa. So before po tayo mag-umpisa dito sa ating uh, pag-uusapan ngayon, ay pinasasalamatan ko muna po ang ating mga kababayan. Ano? So sa mga kababayan po natin, uh, lagi ko pong sinasabi sa inyo, sana po eh suportahan po ninyo itong ating programa, no? So kagabi may nabasa po ko, ang sabi, eh wala na naman na, nakakulong na naman na si Teves, bakit uh, nag-aalala ka pa rin? So gusto ko pong sabihin sa inyo, eh kung ikaw po talaga ay subscriber ko, alam mo po ang dahilan. Hindi lang naman po si Teves ang kinakalaban natin dito. Alam niyo na may mas malaking uh, tao pa sa kanya, no, na kinakalaban natin. Hanggang ngayon po ay nataka- nakakatanggap po ako ng mga pagbabanta. At hindi lang yun, may mga organisasyon din, katulad po ng kulto na reliyon. Kala niyo ba wala? Mayroon. Sa totoo lang, kung talagang subscriber kita, kasama kita, kakampi kita, maintindihan mo ako, mauunawaan mo ako, kapatid. Diba? So, kaya nga po, sa araw-araw, kinakailangan ko po ng mga tulong ninyo. No? Sana po, lalong-lalo na doon sa mga kababayan natin na may sapat naman at may kakayahan namang makatulong sa ating programa. Sana po ay makatulong po kayo mga kababayan. No? Sa totoo lang. Pero bago ang lahat, pinasasalamatan ko po si uh, Rin Chang Rin, no? Uh, na nagbigay po ng uh, one hundred, uh, one thousand six hundred yen, no? Sobrang salamat po kapatid. Kahit papaano po, pagdating ng panahon, yan po ay makakatulong po. Lalong-lalo na po kay Kuya Ed uh, Aristin. Ano? Salamat po sa inyong dalawa. Sana po sa mga kababayan natin, nakaisa natin, kapwa natin na kasama na nakikipaglaban para po kay P B B M. Sana po. Sana po ay maging bukas po ang inyong puso para sa inyong lingkod. At sana walang iwanan. No? Eh, sa totoo lang, nanliliit po ako sa sarili ko dahil habang yung ibang mga vlogger na wala sa katotohanan, pinaglalaban yung kanilang amo na talaga na masasabi nating sobrang sama, pero kita yung buhay nila, suportadong suportado sila. Magmula sa mga sasakyan nila, ipag di ko sinasabing gawin niyo sa akin yan. Ang sinasabi ko lang, sana naman masilip niyo yung kalagayan ng inyong lingkod.
No? Kaya doon sa ating mga kababayan, hindi po tayo namamalimos dito. Ang sinasabi ko po dito, dahil kasama ko kayo, ako po ang naka-front, ako po ang nagsasalita para sa inyong mga hinaing, para sa inyong gustong sabihin na hindi nyo masabi. Kaya sana naman po kahit konti. May kasabihan nga po tayo, kapag gusto, may paraan, pag ayaw, maraming dahilan. Diba? So, kaya dito po sa ating screen, uh, lagi ko pong ilalagay na dito yung ating pong uh, uh, GCash number. No? So, yan po ang ating receiver. Naniniwala ako na kung gugustuhin talaga ng ating mga kasama, kaisa, eh biro nyo, inaasar po ako dun sa kabila. Pinapakita pa sa akin kung ano-ano yung mga, alam mo yun, nalilita ko kung sino pa yung mga vlogger na pinaglalaban nila ay hindi totoo. Sila pa itong maganda ang buhay. Diba? Sila pa itong, samantalang tayo, buwis buhay, nagsasalita ng katotohanan, nilalantad ang katotohanan. Hindi natin, diba? Sana, sana po lalong-lalo na sa mga kababayan natin na mayroon pong kakayahan. Sa totoo lang, need ko po araw-araw ng tulong ninyo. Dahil sa totoo lang, habang patagal ng patagal, painit ng painit, padelikado po ng padelikado ang buhay po ng iyong lingkod. Minsan ang Pilipino, ano eh, minsan yung mga kasama natin, tsaka lang nagkakaroon ng concern, kunyari, tsaka lang nagkakaroon ng awa, papakita ng awa, kapag kahuli na. Ganun ang mga Pilipino minsan eh. Minsan kung kailan wala na, sasabihin pa na, ay, sana sinuportan. Puro sana. Sana wag tayong, wag tayong ma-stuck sa, sa ganung, di ba? Ako, ginagawa ko naman po lahat para sa inyong lahat. Sinasabi ko yung mga saloobin ninyo na kahit napakahirap, napakasensitibo, napakadelikado. Sa totoo lang, kung sasabihin ko sa inyo, sasabihin ko sa inyo totoo, hindi mababayaran ng pera yung aking paglalahad, yung aking pagsasalita, para lamang po ipagtanggol ang ating mahal na Pangulo. Hindi ko naman po pwedeng, hindi naman ako pwedeng lumapit sa ating mahal na Pangulo. Mister President, bigyan niyo ako ng tulong. Dahil nadidelikado na ang buhay ko dahil sa pagtatanggol sa iyo. Eh sino ba naman ako para pansinin niya? Diba? Kaya nga, doon na lang sa mga kapwa nating ka-B B M, tayo lumalapit. Baka sakali naman, sa dami niyong yan, halos one thousand seven hundred Uh, one hundred seventy thousand mahigit. Eh, di ba? Kung tutusin, sa dami nyo yan, kahit lang siguro isang libo dyan na talagang magkusa at magbigay ng tulong, di ba? Kaya nga tayo, kaya nga tayo pinagtatawanan eh. Eh sila, pinapakita nila, every month may natatanggap silang tulong mula dun sa mga ka-D D S nila. Pero hindi tama yung pinaglalaban nila. Mali yung pinaglalaban nila. Pero tayo dito, di ba? Ang sinasabi ko lang dito, nasa labanan tayo mga kapatid. Nasa labanan tayo. Kaya hinihingi ko po ang suporta ninyo. Sana, lalong-lalo na dun sa mga dati nating mga supporters, no? Isa lang ang masasabi ko sa inyo. Kung iniisip niyo na tama yung mga naninira sa akin, wala akong magagawa dyan. Pero isang araw, papatunayan ko sa inyo na mali ang lahat ng inaakala ninyo. No? Masakit lang isipin. Minsan, parang naiisip ko tuloy dahil doon sa mga paninira ng, ng kalaban natin. Ganun lang ba yun? Pagkatapos magbuhay, magbuwis ng buhay ng tao para sa pakikipaglaban na ito eh. Dahil lang sa paninira ng mga kalaban natin, eh doon na kayo lumipat. Di ba? Yan ang sinasabi natin dito. Para ano pa, at kasama kita dito at wala ka namang, di ba? So, dumako na po tayo sa ating pong uh, topic sa araw nito, mga minamahal ko mga kababayan. So, ito na. Ito na yung uh, kinatatakot ho ng mga Duterte na nangyayari na po ngayon. Kung maalala ninyo, ilang beses pong sinubukan, sa totoo lang, unang ginamit ni Sara eh, yung Senado. Sa pamamagitan po ni Imee Marcos, ni Bato de la Rosa, at ang iba pa. Na kung saan eh, dahil nga sa pagkahuli dito kay Digongyo, ginamit nila ang Senado para kasuhan si bagong uh, ombudsman, no? Uh, Boying Remulla. At syempre, dahil uh, ano nga yung na-dismiss yung kaso niya, no? Umapila na naman si Imee. Tas kumaso pa itong si Baste. So akala ng mga Mongoloid na ito, akala ng mga kupal na ito, akala ng mga demonyong ito, magagawa nila ang gusto nila. Akala nila, mamamanipula nila ang lahat. Pero sa awat tulong ng Diyos ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung kinakatakutan ni Sara na maging ombudsman po si Boying Remulla. Dahil siguradong Hindi patutulugin ng batas o hahabulin ng batas itong si Sara Duterte sa kanyang mga ginawang pananakot, pagbabanta, pagmumura, pambababoy, panloloko, pagnanakaw sa pera ng taong bayan. At siya'y pananagutin po ng Ombudsman. Alam na ba natin kung ano po ang kakayahan ng Ombudsman? Alam po natin kung anong magagawa ng Ombudsman dito kay Sara Duterte. Kaya nga po nung mga nakaraang mga araw, nakaraang mga linggo, nagsalita na si Sara na sinasabi niyang wala namang kwenta sa akin kahit mawala, kahit matanggal ako bilang, bilang vice presidente at ma, dahil sa totoo lang, ayoko naman talaga maging vice presidente o maging pangulo. Kaya po niya sinasabi yun dahil alam niya na talagang mapapanagot siya dahil hindi nila mapipigil ang pagkakataon na pananagutin talaga sila ng batas. Kaya nag-inarte na itong chismosang uh, butangera at uh, masasabi nating may sayad na vice presidente. No? So, eto na. Sigurado ako si, si Bato de la Rosa, si Bong Go, si Imee, sigurado ko yung sinasabi niya na magpakukulong si pakukulong si Sara Duterte, pati yung baka pati siya, eh baka mangyari nga talaga yun. Talagang makukulong siya, mga kababayan. Talagang makukulong siya pag hindi siya tumigil sa kagagahan niya, sa katarantaduhan niya, higit sa lahat sa katraidoran niya, sa kapatid niya. Diba? Kasi sa totoo lang, kung mga Pilipino ang tatanungin, gustong-gusto ng mga Pilipino na turuan ng leksyon ito pong si Imee Marcos. Dahil sa kanyang ginawang katraidoran sa kanyang mismong kapatid. Dahil lang sa kanyang pag-aambisyon, eh ngayon, nakita nyo, malabo na po na magkaroon ng vice presidente o ng presidente ang mga D D S. Dahil tulad po ng sinabi ni Jonvic Remulla, ayon pa sa kanyang mga sinabi ng mga nakaraang mga buwan, sigurado bago pumasok ang two thousand twenty-eight, twenty-seven, mapapanagot o sisingilin o mapapakul-, mapapakulong ang lahat ng mga politikong mayroong kasalanan o mayroong pananagutan sa ating batas. Diba? So, ito yung sinasabi ko sa inyo na, na bagamat mahirap, sa totoo lang, napakahirap ng sitwasyon ni Boying. Kasi, eh, biro mo, apila ng apila, tas mayroon pang panibago, talagang kinontra nila. Akala ng mga Duterte ito, magagamit nila yung kanilang diskarte. No? Eh, hindi nila alam, mas matalino talaga si Boying sa kanila. Mas may, mas may alam si Boying sa kanila. Diba? So ito yung sinasabi natin, abangan ninyo. Bago matapos ang two thousand twenty-six, ewan ko na lang kung may mga Duterte pang matitira. Diba? Sigurado yun, lalong-lalo na si Paolo Duterte. Pag inimbestigahan yung tungkol sa fifty-one billion na hindi niya mailabas ngayon na natuklasan ni Vince Dizon, na halos lahat ng mga proyekto doon sa Davao ay puro mga kalokohan, puro mga katarantaduhan, puro mga ghost projects, eh sigurado na.
Talagang kasi nagsalita na si Vince Dizon eh. Eh sigurado ako makikialam dyan ang, ang uh, uh, Department of Justice. At hindi lang yan, makikialam din dyan, higit sa lahat ang ombudsman. Pag ombudsman na ang kumilos, may kapangyarihan ito para uh, i-disqualify ang kahit sino o bigyan ng uh, tinatawag nito ng uh, kumbaga sa ano eh uh, hindi na pwedeng makatakbo kahit sinong mga politiko, no? Uh, na mapapatunayang nagkasala, nagnakaw sa pera ng taong bayan o umabuso sa kanyang kapangyarihan. So malaki, malawak, mataas, matindi ang kapangyarihan ng ombudsman. Kaya po kinakatakutan ito ni Imee Marcos, pero hindi siya nanalo. Diba? Hindi siya nanalo. Hindi siya nagwagi. Kaya sigurado ako, mga minamahal ko mga kababayan, sa lalong madaling panahon, mananagot at mananagot si Sara Duterte sa kanya pong mga kasalanan. No? Kaya sa totoo lang, oo nga pala, bago ko matapos itong ating topic, galit na galit po ang mga taga Cebu kay Sara. Kasi pumunta po ng Cebu, nagpakita na kunyari ay concern. Nung nalaman ni Sara Duterte na namigay po ng pagkain ng ating mahal na Pangulo, pagkain po ah, na ulam talaga, kanin. So dumating yung mga truck, namigay ang ating Pangulo, nilait ng mga D D S na gago, buwang, siraulo. Pero hindi nila nilait si Sara na nagbigay lang ng lugaw. Pila pa. Kasi ang pagkasabi po doon, hindi ka pwedeng bigyan kahit ikaw ay gutom o kahit ikaw ay kasama doon kapag wala kang pirma. Pero okay lang, baka pamamaraan nila yon. Pero ang nakakatawa dito, ang lakas manglait ni Sara Duterte, ang lakas niyang manilip, pero yung kanya, lugaw lang pala. Di ba? Naalala niyo kung papaano nilait, papaano minaliit ng mga Duterte si Leni Robredo? Kasi sabi niya, lugaw. Tas ngayon, siya din pala, lugaw. Di ba? Tingnan niyo yung katarantaduhan, tingnan niyo yung kabaliwan, tingnan niyo yung kagagahan. Ang lakas-lakas niyang manira kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sinasabi niya, may nakita ba kayong mga projects na nabuo, nagawa ng administrasyon ito? Wala. O, bigla niya sinabing wala. Eh ngayon, sinampal sa kanya ngayon lahat ng mga proyekto. Pabahay, ha? Pagbibigay ng, ng uh, pag-asa sa mga magsasaka na kung saan ay tinanggal yung kanilang mga utang, pagbibigay ng pag-asa sa mga tao sa Davao City, maging sa ibang ban- bansa, ibang lugar ng ating bansa na walang lupa, walang bahay. Di ba? Pagpapalakas ng uh, ag- agrikultura, ha? Pagtaas ng mga sweldo, pagdami ng mga trabaho, wala daw nagawa.
So, ipinapahid niya palagi yung kanyang mga kagagawan sa ating mahal na Pangulo. Ganyan po yung ugali ng sindikato. Ganyan ang pamamaraan ng mga Duterte, kaya nananatili sila sa Davao City. Bagamat nakikita na sa kanila ang katarantaduhan, kahayupan. Tingnan niyo si Paolo Duterte. Nakita niyo, sinasayaw, yung pera ng taong bayan, sinasayaw niya lang dun sa club. Ginagamit niya sa pagpapakasaya niya sa babae, pagbangag na, lasing na, pag may nakursunadahan na tao, kinukursunada, sinusuntok. Yan ang idol ng mga D D S. Yung ganong uri ng congressman. Di ba? Oo. Eh sabi ko sa inyo, ilagay niyo sa tama yung mga utak ninyo eh. Gawin niyong formal ang utak ninyo. Kampi kayo ng kampi sa mga tao, kitang-kita na ngayon katarantaduhan. Anong tawag sa inyo yan? Bulag, bingi, tanga, bobo, ano ba? Eh talo niyo pa yung Mongoloid. Buti pa yung Mongoloid, nakakaintindi kahit pa paano. Pero yung mga D D S, kahit kitang-kita na nila yung kabulukan, katarantaduhan, kahayupan, di ba? Oh, yun ang sinasabi natin. So sa mga kababayan natin, lalong-lalo na po sa mga solid, kasama natin, hindi umiwan sa akin, sobrang maraming salamat po sa inyo. Sa totoo lang po, need ko po araw-araw ng suporta. Yung magagamit ko po agad na financial. Okay naman po yung binibigay yung thanks. Pero kailangan ko po ng puso kasi kumakain din po tayo. Sa totoo lang, sobrang kapos po talaga ang inyong lingkod ngayon. Sa mga panahon na to, sobrang kapos, sobrang walang-wala. Yung kinikita natin sa ano, bago natin matanggap, wala na. Pambayad lang ho ng utang, kulang pa, may, di ba? May mga anak ko tayo. Hindi naman po tayo makaano dahil, di ba? Dahil habang tumatagal, tulad nga sinasabi ko, pahigpit ng pahigpit, pasama ng pasama, ang kalagayan po ng inyong dahil, alam niyo naman po, pag tayo po yung nagbitaw dito ng mga salita, talagang grabe. Na hindi po kayang gawin ng ibang mga vlogger. Kaya sana, sana sa ating mga kababayan, sana maging mahalaga naman sa inyo. Sana maging, sana maging kasama ko kayo, kakampi ko kayo, o taga-suporta ko kayo sa ating programa. No? So, yun lang po hinihingi ko. So, dito po sa ating screen, tulad po ng sinasabi ko, lagi ko po ilalagay dito para po sa mga kababayan natin. Ako sakali dumating yung panahon na kayo po ay libre, maluwag, eh sana po, isa po kayo sa, o isa po kayo sa makatulong po sa ating programa. So, muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.